Ang tunay na kahulugan ng Pasko. Magandang araw sa inyong lahat. Sa bawat taon na lumilipas, dumarating ang pinakahihintay nating panahon, ang Pasko. Para sa marami, ito ay panahon ng kasayahan, ng pag-iilaw ng mga parol, ng masasarap na handaan at ng pagbibigayan ng regalo. Ngunit kung tatanungin natin ang ating sarili, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng Pasko? Ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa mga dekorasyon, mamahaling regalo o magarbong salo-salo. Oo, bahagi ito ng ating kultura at tradisyon, ngunit ang mas malalim na diwa ng Pasko ay nakaugat sa pagmamahalan, pagbibigayan at pananampalataya. Ito ang araw kung saan ipinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, isang alaala na sa kabila ng kanyang kadakilaan, siya ay ipinanganak sa isang payak na sabsaban. Ang Pasko ay paalala na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa kabutihan ng puso. Kapag tayo ay nagbabahagi, hindi kailangan laging pera o regalo. Sapat na ang ating oras, malasakit at presensya. Ang simpleng pagtulong sa nangangailangan, pakikinig sa taong may dinadala, o pagyakap sa kapwa, iyan ang diwa ng Pasko. Sa panahon ngayon, marami ang naliligaw sa tunay na esensya ng Kapaskuhan. Minsan, mas inuuna natin ang labis na pagbili ng mga gamit kaysa alalahanin ang mga taong kulang sa hapag. Ngunit ang Pasko, mga kapatid, ay para sa lahat, mayaman man o mahirap. Ito ay panahon ng pagkakaisa, panahon ng pagpapatawad at panahon ng pag-asa. Naway maging gabay natin ang Pasko upang muling magningas ang apoy ng pagmamahalan sa bawat pamilya, maghari ang kapayapaan sa bawat tahanan at magkaroon ng pag-asa ang bawat pusong dumaan sa pagsubok. Kaya't sa darating na Pasko, sikapin nating gawing makahulugan ang bawat araw. Huwag lamang nating ipagdiwang sa salita, kundi ipakita natin sa gawa, sa pamamagitan ng pagiging mabuti, mapagbigay at mapagmahal hindi lamang ngayong Kapaskuhan, kundi sa buong taon. Sapagkat ang Pasko higit sa lahat ay hindi lamang isang petsa sa kalendaryo. Ito ay isang pagdiriwang ng pag-ibig, pananampalataya at pagkakaisa. Narito ang isang maikling kwento tungkol sa kahulugan ng Pasko. Isang nakakaantig na Tagalog Christmas story tungkol kay Aling Rosa at sa kanyang mga apo na sina Mia at Nico. Sa kabila ng kahirapan at pagkawala ng mga magulang ng mga bata, natutunan nilang ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi nakikita sa regalo o handa, kundi sa pagmamahalan, pagbibigayan at pagkakaisa ng pamilya at komunidad.
Sa isang maliit na baryo sa probinsya, nakatira si Aling Rosa, isang mabait ngunit mahirap na tindera ng gulay sa palengke. Kasama niya ang kanyang dalawang apo na sina Mia, twelve taong gulang, at Nico, twenty-two taong gulang. Bata pa lang ay naulila na ang dalawa sa kanilang mga magulang dahil sa isang aksidente, kaya si Aling Rosa na lamang ang nagsusumikap para mapalaki sila. Habang papalapit ang Pasko, ramdam na ramdam sa paligid ang saya ng mga kapitbahay. May mga parol sa bawat bahay, may mga ilaw sa kalsada, at may mga kantang pamasko na maririnig sa radyo. Ngunit sa bahay ni na Aling Rosa, iisa lang ang parol na gawa sa lumang papel at wala silang handa o regalo. Isang gabi, habang naglalagay ng maliit na parol si Nico sa kanilang bintana, nagsalita si Mia. "Lola, sana ngayong Pasko, kahit isang beses lang, maramdaman nating buo tayo. Sana nandito sina Mama at Papa." Napaluha si Aling Rosa. Wala siyang maibigay na mamahaling regalo at alam niyang hindi niya kayang punan ang pagkukulang ng mga magulang ng mga bata. Ngunit niyakap niya ang mga apo at sinabi, "Anak, tandaan ninyo, ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi nasusukat sa handa o regalo. Ang mahalaga, buo ang pagmamahalan natin, nasa puso natin ang Pasko." Kinabukasan dumating ang mga kapitbahay, dala ang mga pagkain at damit. Si Mang Ben, ang karpintero, ay nagbigay ng bagong parol. Si Aling Linda, ang nagtitinda ng kakanin, ay nagdala ng suman at bibingka. Ang iba naman ay nagbigay ng laruan para kina Mia at Nico. Nagtaka si Aling Rosa. "Bakit ninyo po ginagawa ito?" tanong niya. Ngumiti si Mang Ben at nagsabi, "Aling Rosa, hindi lang po ito Pasko ninyo. Pasko nating lahat ito. Kapag may isa sa atin na walang kasiyahan, parang kulang ang Pasko ng buong baryo." Dumating ang gabi ng Pasko. Sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, masaya at kumpleto ang pakiramdam ni Mia at Nico. Habang kumakain sila ng Noche Buena na sama-sama nilang pinagsaluhan, nagpasalamat si Aling Rosa. "Salamat, Panginoon. Hindi man kami mayaman, binigyan mo kami ng mas malaking kayamanan, ang pagmamahalan at pagtutulungan." Habang nagdarasal, ramdam nilang naroon ang presensya ng kanilang mga magulang, nakangiti mula sa langit. Muli, napatunayan nilang ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa puso, hindi sa mga material na bagay. Ang Pasko ay hindi nasusukat sa handa o regalo, kundi sa pagmamahalan at pagbibigayan. Maraming salamat sa panunood ng videong ito. Sana nagustuhan mo ang videong ito. At paki-like and share sa iyong mga kaibigan at kapamilya para mas maintindihan nila ang tunay na diwa at kahulugan ng Pasko.